Naisipan nga ni Bianca na dalawin nila ng kanyang kaibigan ang kanyang ama na nagtatrabaho. Gusto nilang puntahan ang building na pinupuntahan lagi ng kanyang ama. Naiwan kasi ang dokumento at papeles. Maaring naisip nito na mahalaga ang dokumentong ito kaya siya na mismo ang pumunta doon para makita din ang ginagawa ng kanyang ama. Subalit habang sila ay nag-aantay ay hindi na mapakali itong si Bianca. Lalong-lalo na at matagal nga ang kaibigang doktor ng kanyang ama. Siya na ay nag-ikot at napansin niya ang isang room. Naisip niya na doon lagi nag-experiment ang kanyang ama at naisip niya na gusto niyang malaman ang naturang experiment. Takot naman ang kanyang kaibigan at sinabing hindi nila dapat pasukin dahil maaaring gumagawa ng bagay ang kanyang kapatid maging ang kanyang ama na hindi nila dapat matuklasan.
Weirdong
Ngunit desidido nga si Bianca sapagkat gusto niyang alamin dahil nagki-curious na siya ng husto matapos ngang lagi niyang makikita na nagbabangayan ang kanyang ama at ina dahil lamang sa ginagawang experiment ng kanyang ama. Naisip niya kung ano kaya ang pinagkaaksayahang ng malaking oras ng kanyang ama. Takot man ang kanyang kaibigan, ngunit wala siyang magawa kundi sundin na lamang itong si Bianca.
Takot
Hindi tumigil si Bianca sa kakahula ng password hanggang sa mailatag na nga niya ang kanyang birthday at nagulat sila sapagkat ito ay nabuksan. Nagulat sila sa kamangha-manghang kwarto kung saan bumungad nga sa kanila ang experiment na ginawa ng kanilang ama. At dito makikita nga niya ang kanyang matagal nang nawawala o matagal nang patay na aso na si Winky. Nagtaka siya. Sinabi ng kanyang kaibigan na kung meron siyang aso ay bakit ni minsan ay hindi niya nakita na kayakap ito o naroon sa kanyang bahay. Agad naman niyang malungkot na naikwento na ang kanyang aso ay matagal nang namatay, 2 taon nang makalipas. Patay na ang kanyang aso. Ngayon ay napapaisip ang kanyang kaibigan. Ibig sabihin ay binuhay muli ng kanyang ama ang kanyang alagang aso. Subalit hindi ganoon ang nasa isip nga nitong si Bianca. Naisip niya na isa itong eksperimento at kuhang-kuha nga nila maging ang kulay, maging ang hugis ng tainga ng kanyang aso. Kaya naman tuwang-tuwa itong si Bianca sa kanyang nakita.